Marites, blind items ba hanap mo? Pwes, salasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at hinuhulaan ang The Who!
The Who! Wala boses.
Ayan na. <laughs> Ano unang hashtag?
Mm.
Ako feeling ko ako to una.
Ay.
Ano nga yung hashtag ko? Nakalimutan. Ay,
Ay, top five.
Top five sa bu- booking na
top five sa booking. Ay, pero
Sabi ko na ako
naman.
hindi akin yan ha, for a change.
eh.
<laughs>
Ay, wala na akong baterya.
<laughs> Sino, ikaw ba yan?
Hindi sa kanya, kaya ano yan. Ayan.
Pero knows ni Dean yan.
Yan na lang.
Oh, knows kaya.
Ah, go.
Ah, sa'yo ba yan?
Oo.
Hindi, ano na, we, we,
Sa akin yan.
Ah.
we share, basta we share the same interest.
Nagpapabooking ka na. <laughs> Ah, okay, okay.
Wow. And which is booking.
Ah.
Oo.
Nililinaw ko lang po, hindi po ako booker, hindi po ako boogaloo.
Mm-mm.
Pero
Ay.
Ay.
ito po ay nakarating lang po na bonggang-bonggang chika na top five sa booking.
Ah.
So, sa top five sa booking na to, hindi po ito male, hindi po ito actor, kung hindi mga
Becky?
mga actress.
Ang
Ah,
Becky, Becky talaga?
actress.
kasi gumano, gumano ka sa akin.
Ah!
Kaya sabi ko, Becky?
Ako ba? Sabi niya, ako ba to? Kasama ba ako dito?
Nataranta ako eh. <laughs> Oh.
Hindi. Ayan nga, top five sa booking. Hindi ko na masyadong i- i-elaborate yung top one. Kasi on top talaga siya. Ah, yung difference nila pagdating sa presyuhan, napakalaki ng top two.
Oh, yeah. Mm.
Okay, so okay na yung top one. Ah, actually, kung kayo ay nakinig sa blind item ni Dean nung nakaraan,
Siya yung top one.
<laughs>
Kasi five M.
tanong natin kay Dean. Oh, yon.
Wow!
Yun yung five M last, or yung last naming The Who, five M
five M. Oh,
Sabi, oo.
daw.
okay. Top one nga yun.
So, ang top two,
Top one yun. Oh.
four point five.
hindi.
four million.
Hindi.
three M.
Ah, three M.
Ah, ang laki ng lamang dun sa,
Ang laki na diferensya,
O, di ba? Ang
oo.
ah.
laki ng lamang. Ang top three, two M.
Oo.
Di ba, Dean?
Okay.
Oh.
two M. Malaki ang lamang ng two M sa top four.
Hmm.
Dahil?
Ang top four ay five hundred K.
five hundred K.
Lang?
Yeah.
Ah.
Mm.
At ang top five ay,
two hundred ba? Hindi ko ano.
one fifty.
hindi, hindi naman. Parang mga two hundred.
two twenty-five.
Ah, okay.
Ano?
Oo.
Pero ano pa yun?
<laughs> May sumit by twenty-five.
three hundred or two hundred yata ang top five.
Ah, ano ba yun? Ano ba yun?
Oh, ngayon.
O ngayon, itong top five na to, hindi ko na nga i-elaborate yung top one.
Ah, okay.
Basta, basta. Yung top two, ah, ang top two daw, nagbibida. Sabihin, bida sa mga teleserye na ginagawa niya, bida sa mga movie.
Hmm. Hmm.
Ito, medyo hindi ako na-surprise na na
Pabuking siya.
Pabuking.
napabuking siya.
Oo.
Yan. Si top three naman, Sino nga si top three din?
Ewan ko. Hindi yan sa agency namin, ha?
Si top three,
Oo, iba eh.
Oo.
Male yung <laughs> sa agency.
May regular show ba? No, may regular ano.
oo, oo.
Oh, may regular.
Ah, sabihin, ballpen ko,
Tama, oo.
Oo.
isulat
Oh,
Katulad ni top two, pareho sila ng network.
mm. Ah.
Okay.
Oh.
Same network si top two at saka si top three.
Oo.
Okay.
Ah.
Ah, si top four naman at saka si top five, same network din.
Ba, so patas yung dalawang <laughs> network.
Oo, balanse.
Yes! Hindi, oo.
Balanse.
Bali ang pang ano, tiebreaker dyan, si top one.
Si top one.
Top one.
Okay.
Mm.
Na five M, ha?
Yes.
Oo, five M.
Ngayon, ah, itong top four and top five, kung titingnan mo, mga baguhan pa rin.
Okay.
Yung top two and top three, medyo di na ganun kabago. Pero mga sexy, syempre, number one yan, di ba? Given na yan.
Mm-mm-mm.
Ah, ako medyo na-surprise din ako na, nasusurprise pa rin.
Saan ka na-surprise? Sa,
Nasusurprise pa rin ako sa kanilang, sa apat.
sa,
Oo.
Ay, hindi, actually sa kanilang lima.
ah.
May dahilan kung bakit ako nagulat dun sa top one eh. Then, sa top two, sabi ko nga, medyo hindi ako nagulat na ganun nga.
Oo, oo, oo.
Nagpapabooking siya.
Nasusurprise lang ako na talagang on top of their career.
Meron pang ganon.
Kasi mga ano naman sila eh.
May sideline pang booking.
Oo. At pa, parang kung titingnan mo talaga, mukhang hindi sila yumayaman, nakakapag-invest o nakakabili ng mga sasakyan, ng mga bahay, dahil dun sa kung ano mang, ah, T F nila sa teleserye, movie, or endorsement, mukhang talagang ang malaking portion ng income nila sa pagbubook.
Establish sila, kumikita sila. Sa pagbubuking, pagpapabook.
Magkakaedad to?
Iba-iba.
Hindi, iba-iba.
Ah, iba-iba.
Pero hindi naman nagkakalayo.
Ah.
Definitely mga nasa twenties lahat, no?
Dati maliit sila, ngayon lumaki na.
Oo.
Nakakatakot naman kung malaki na sila noon pa man, di ba?
Ah. <laughs> Nung iniluwal sila, malaki na.
<laughs> Laki na.
<laughs> Ay! Sa amin ganon.
Yun.
Ah.
Ano ang mga kliyente nila?
Yes!
Prominent.
Siya ang top three.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo.
Ay, may alam ako dyan.
Siya ang top three.
Oo, ako rin.
Actually, yung top two and top three, hindi, ay top two and
Mm-mm.
Ah, sorry, sorry, top three to?
top three, oo, hindi ako masyadong nag, nagtaka eh, di ba? Yung top four and top five, ah, uh, di ko din akalain na nandun na pala sila sa ganon.
Mm-mm.
Yun. Kasi
Hmm.
Ano mga ibang clue mo bukod sa mababanga
medyo baguhan pa.
Ano siya, free?
bata, may award-winning? May award-winning, ha?
Ah, uh, ay meron na na
Award-winning?
Mm-mm, mm-mm.
award-winning. Meron na sa kanila. Sa limang yan, meron ng award-winning. Tapos, sa lima na yan,
Eh, siya yun eh.
Oo nga.
sa, oh yeah, siya nga.
Yeah.
Sa lima na yan, yung isa, ah, marami nang na-link na aktor. At ah,
Tsaka,
Oh.
medyo madalas na, di ba, na, on, na-involve on and off. Yung namang top four, naku, pag sinabi ko tong clue na to, given na.
Ayan, meron pa siya binigay.
nalimutan.
Wala siya dyan.
Ah, ma- mababa pa raw yung presyo niyan.
Wala dyan. Wala, oo.
Eh, eh, oh, malamang.
Mm.
Tama ka kasi wala eh.
<laughs> Oo.
Yung top four, ah, uh, Siguro dala na din siguro to ng ano, <coughs> ah, hindi naman siya galing sa medyo may kayang pamilya, no? Ganon din yung top five.
Mm.
Lo, hirap naman.
Oo, di ba? Diyos ko, isa nga, mahirap na. Lima pa to.
Yung lima pa. Oo.
Yun. Eh,
Yung isa nga, mahirap na hulaan.
Diba?
kumbaga, ito yung ano, pang final exam.
No.
Oo.
Dahil ano, ah, ano na, nerve.
Oh, grabe.
Parang, parang Miss Universe contest,
Pero isa lang po ang sure.
Oo.
ano?
Ah, pero isa lang po yung sure, <laughs> hindi po kasali sa top five.
Top may top five.
Si Faith Cuneta.
Si
Sure po kami dahil kaibigan <laughs> namin si Faith Cuneta. Gusto ko lang ibalik.
Bakit mo, bakit mo pa
Pero hindi po siya kasama sa top five.
Wala yan.
Daho na.
Bumalik na naman kayo.
binalik?
Daho na, nandito pa yung si Faith Cuneta. Gusto ko makita si Faith Cuneta, Cuneta dito next, ano, next, ah, live
Oo.
I-invite ko siya.
natin.
Invite mo na, pakantahin mo na.
Invite mo na siya. Now na.
Dali.
Sa mga nanonood nito na may connect kay Faith, paki-send ang
Ah,
Ito na nga siya tatawag.
link.
<laughs>
Dalhin mo dito yan, ha.
tatawagan ko, oo.
Sa, sa, sa Webes, nandito na siya.
Nakakaloka kayo.
Actually, ka-friend ko rin siya sa I G.
Ah.
Oh, ayun naman pala eh. Push niyo yan. Okay.
Dahil dyan, ano ang susunod na hashtag?
Pag ikaw hindi mo na career, ha? Na pagka...
Hindi ko nga, hindi ko nga wala akong connection doon.
Oh, bigla ngayon, ha?
Oo, eh.
Alam na alam mo yung theme song niya, ha?
Oo, di ba? Ang dami na, nagamit na natin yung sa mga ano, di ba?
Alam mo tong si Dean?
Oh.
Oo.
Obvious na obvious.
Ah.
Paborito talaga yung ano, abot kamay.
Na ano?
Talagang, ano yan, talagang, buko, sa lahat ng teleserye, yan lang talaga yung, okay na po.
Oo, namatay na si Geneva Cruz, di ba?
Ah?
<laughs> Irene.
Ano pangalan ni Geneva Cruz doon? Irene. Oh.
Oo.
Eh si Moira nakita na.
Grabe.
Si Moira nasa kulungan pa rin.
Ah.
Ako hanggang ako eh, kay ano lang, kay Pinky Amador.
Oo. So, si, si
Ha? Yun nga, yung Moira nga.
Yan nga si Moira.
Kaya nga, naka, may,
Oh.
ang, ang bago si si Doc Carlos, di
may, may Geneva na pala.
Oh.
Sino
ba?
Sino si Doc Carlos?
yun?
Si Alan Dizon na
Ay, dati na yun,
Ay, gusto ko yun.
nahuli na nahuli na nung anak.
dati pa, no?
Oh,
Uh, na
Ah.
eh si Jackie Lou, andun na.
ginugjong Jackie Lou, ano pa, pero ano siya, off-cam na siya. Ano, ibang eksena na doon sa bahay ni Doc Carlos.
Oh, ayan na, oh, ah, hashtag papansin, oh. Sino yan?
Ay, akin yan, akin yan.
Sino yan?
Kaya pahirapan ko na naman yung ano.
Oh, gora ka na.
Teka muna, pabati
Ay,
Oh, sige.
naman.
babatiin
Oh,
<laughs>
pala, sorry.
ay, oo nga pala. Oh, bati muna.
Grabe sila. Hindi, binabati ko lang si uh, Ninong Boyet at saka si Ninang Maribel na patuloy na nanonood sa atin sa Marites University at uh, nakakatuwa.
Hindi pa pa naman.
At sila ay uh, sa U S, mga doktor sila doon. Yan.
Yes.
Okay.
Mm.
Yun lang. Hmm.
Okay. Da- papansin na hashtag uh, Dean.
Papansin, hashtag.
Na akin yan.
Dean Jean. <coughs>
Mahirapan sila dyan.
Ah.
Pero hindi si Paige yan. Kasi isa, ang, ang bida rito, uh, isang former sexy actress turned dramatic actress.
Ah.
Tapos yung isa, uh, sumikat na comedian, tapos yung versatile na rin act. Naging, puma, nag, nag, susu, character actor na ngayon.
Ah.
Actress at aktor.
Actress ito.
Uh, yung lalaki, meron, meron kamag-anak din sa showbiz.
Oh. Ano eksena nila?
<clears throat> Yung lalaki, character actor, type pala si nung pa-type si, ano, si, si actress.
Actress. Oh.
Kumbaga, nagsam-, kasama sila sa isang series, lagi siya nagpapapansin sa actress.
Oh.
So, alam niya na may asawa yung ano, actress, pero sige pa rin siya na sige, papansin siya ng papansin.
Hmm.
Tapos minsan dinadala ng kung ano-ano, para lang ano,
Hmm.
Para lang ano,
eh,
Parang ano,
ano, ano.
para lang mapansin
Parang
lang ano,
siya.
anuhin. Para anuhin.
Ah, oo, eh, siguro kala niya, di ba?
Oh.
Magpaano.
Oo.
Oo.
Pero si aktor may asawa, wala.
Hindi ko alam kasi,
di mo alam kung may asawa si aktor.
oo eh, hindi ko, nam-, namatay na siya dun sa series kasi.
Ba? Ah, <laughs> nako!
Bakit namatay sa series? Bakit namatay sa series? Di mo na alam.
Ano, hindi, sino yon? Nako eh.
Hindi, hindi. Pa, eh, may edad na naman siguro kasi nung kapaho ng, ah, bago,
Oh.
<laughs>
nineties yata, sumikat yun eh.
Sino si aktor? Siguro naman may asawa na or baka hiwalay na.
Oo. Ah, siguro
At
Ay,
by time lang.
ba, baka nga may apo na.
message nga natin!
Yun, hindi naman, hindi naman siguro.
Oh, oh, oh.
Tapos yun, eh sinabi, sabi na, sabi na nung ni actress, eh, sabihin mo nga yung taong yan, huwag niya akong binibiro ng ganyan, may asawa na ako.
Pwedeng may apo na.
Ah.
So, ibig sabihin magkalayo ang edad nila.
Oh, oh, oh.
May, eh kasi yung babae, hirap, oo, hirap na
Ah, tao pala yun. <laughs>
Ano?
ano, hindi niya nire-reveal edad niya.
Ano?
Maski, maski baby face yung mukha niya.
Ah, talaga? Ah.
Ay, wow.
Oo.
Ah, maganda ang clue.
Oo, maganda.
Baby face.
Baby face.
Oo, baby face.
Kaya yun, kuma-, kumbaga,
Sino lang naman ang mga baby face?
Oo.
uh, sinabihan niya yung mga kasama niya sa trabaho, sabihin mo yung taong yan, huwag yung dikit na dikit sa akin, may asawa na ako.
Yung babae ang lumadikit ng dikit.
Hindi yung
Hindi, yung lalaki daw.
Ah, lalaki.
lalaki. Nagpapapansin parati, bigay ng bigay ng ganyan, anong
Yun hindi siya sure kung may
Mm.
favorite mo?
asawa na.
Ah.
Ganyan. Kasi type niya yung,
Eh, yung as- si actress, ang asawa niya taga-showbiz.
oh, taga-showbiz din.
Ah,
Mm-mm.
Kaya yun.
talaga.
Kaya, nung sabi nung, nung nalaman ng asawa, gusto mo kausapin ko yan. Yung lalaki, yung lalaki, kausapin niya yung
Lalaki sa lalaki.
Sabi nung, sa, oo.
oh, character actor para tumigil na.
Oo.
Oo.
Eh, nagkausap na yata yung mag-asawa ng actress tsaka yung character actor.
Ah.
Kaya, oo.
Kinausap niya, kinausap niya.
Nag-M to M sila.
Oo.
Sila na lang?
Mm. <laughs> Kaya, yun, hindi na. Kumbaga hindi na siya,
Gusto ko yung nag-M to M. Oh.
Lalaki sa lalaki
hindi, hindi na
Oo.
usapan.
siya piniperwisyo, binibwisit ng character actor, si actress.
Pero magkatrabaho pa rin sila.
Oo, pero hindi na siya nilalapitan masyado dahil nga kinausap ng asawa.
Ah. Ba, okay.
Okay.
Yun, yun lang. Kaya pinahirapan ko yung mga ano ko. Dahil nahirapan kayo, di
Sino kaya yun? Oo nga.
Ang hirap, kahit ako hindi ko talaga
ba?
<laughs> Sino ko, sino kaya?
mag-get.
Yung baby faces, ano, ano,
Oo, eh, ala, alam mo naman yung mga ano ko, mga so, mga,
Oo.
ah.
mga panahon ko, di ba?
Panahon talaga nineties. Oo, eighties.
Pero bago lang yan, bago lang yung,
Oh.
Yung babae.
yung babae. Oh, Diyos ko.
Tsaka yung issue, bago lang, ngayon lang. Oo.
Oo, bago lang yung, ako na sinabihan. Kaya naging, ako sumusulat ko, hindi, ano muna, B I mo muna.
Ah, okay.
<laughs> May go signal naman pala I B I. Oh.
Ay, mag-thank you muna tayo kay Christy Sugabo na nagpadala ng four point nine nine U S dollar.
Uh,
Sabi niya, oh my God, nakapanood din ng live.
wow. <laughs>
Solid watcher from Tracy, California.
Uh,
Hello po, Christy
hi, tre-
Oh, hindi beauty queen yung
Sugabo.
crazy.
Kaya Christy
actress.
Mm-mm.
Sugabo, yan.
Hmm.
Mm-mm.
Okay, dahil dyan, ano na susunod na hashtag?
Dahil dyan!
Ay, bumati ka muna.
Ano yung One Freedom Society tsaka na ba? Sino ba birthday? Wala na ba sa...
Ay na, oh. Next.
Uh, wala na.
Next. Next week na gumaganti.
Gumaganti!
Maganti. Ay.
Yan! Hashtag gumaganti.
Ah.
Si isang kilalang actress din, award-winning actress na actually child star siya dati, na ano siya ngayon, reinvent niya ang sarili niya.
Hmm. Hmm.
Ang tagal na niyang inaawitan ng isang mas senior sa kanyang actress na mag, mag, mag-guest, makasama niya dun sa kanyang bagong kinahuhumalingang
Hmm.
Ah,
ano, oo, uh, platform, di ba?
Alam mo agad?
Ang pro- uh, oo, parang ganon.
YouTube ba to? Oh, yun na, parang
Ang problema, eh siguro busy, ganyan-ganyan, na hindi nagtutugma mga schedule. One time, naging bisita niya ang isang kilalang actress din na nakapanahonan nitong iniimbitang actress na medyo nag-beg off sa kanya.
Hmm. Hmm.
Lahat talagang all praises siya, ganyan-ganyan, chuchuta, to the point na parang sinasabi niya na, ay dati pa, kahit nung bata pa ako, gusto na kitang makasama, mga, mga ganon. In short, nakarating dito sa ate-atehan niyang actress na, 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 na tumanggi noon na parang iba yata ang dating.
Tumanggi noon.
Dati all praises sa'yo, ngayon iba na, parang inaano ka na.
Hmm. Hmm.
Chuchu-chuchu, kasi pinupush na pinupush yung mga movies, yung mga award at kung ano-ano pa. Siyempre nakarating doon kay artist, anong konti. Sabi niya, ah talaga. So in-invite uli, magkikita sila sa isang event, ganyan-ganyan. Hindi ngayon umano, hindi ngayon pumayag si mas senior na actress. Sabi niya, busy talaga ako, ayoko. So ngayon, parang ang, ang dating dito sa uh, award-winning actress na dating child star na sinasabi niya, ah, ganyan ang gusto mong gawin. Pues, gaganti ako. Yun ang ang ginawa niya. Nag-iimbita siya ngayon ng mga kalabang na ng mga karibal na, na mga actress at lahat ng naiimbita niya, pinupuri niya mula ulo hanggang paa para lang mas spike.
yun na. Politiko ba ang nag-i-invite na yan?
Ay, hindi ko alam. So anyway.
Ah!
<laughs>
Ay, parang.
Parang knows ko na.
Hindi, ay, hindi ko, ay, hindi ko kilala yung ano, yung actress, yung tumatanggi.
Yung, yung, yung tumanggi, yung tumanggi.
Oo.
Hindi ko, pero yung ano,
Ay, sobrang award, ano yun, sobrang talagang dun ang pagkaano nun.
pero yung, yung nag-i-invite na dating child star, medyo
Mm-mm. Oo.
Given na eh.
nag, medyo gets ko.
Oo, di ba?
Child star ba yun dati?
Hindi naman, parang teen, teen,
Dati, dati siyang, mm-mm.
Teen naman.
teen keme.
So anyway,
<laughs> Alam mo na kung nililigaw.
so anyway,
Ikaw mag, hindi, pero ikaw,
Nililigaw kasi eh.
oo.
Oh yes, yeah.
kilala mo yung tumatanggi.
Ay, yung tumatanggi, medyo ano pa ako.
Oo.
Pero kasi may napanood ako,
Oo.
Yeah, yun na nga yun.
hindi, may napanood ako na veteran actress na na-interview niya, na all praises niya siya.
Oo. Oo. Nga siya, oo.
Ka-batch nun.
Oo, kabatch nun. Oo, yun ang una.
Ah.
Nung, nung dati, nung hindi pa niya nai-invite yung veteran actress, puring-puri siya dito sa ate-atehan niya na, ay, ang ate talaga, ganito, ganyan, ganyan.
Sobrang veteran ba to?
Ah. Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman.
Oo, di ba?
Pero award-winning.
Sobra.
Oo, oo.
Oo, ano doon sila sa mga sobrang award-winning, mga ganon. Pero itong nag...
Hindi ko magets kung sino yung
Tignan ko nga yung
Uh,
tumanggi.
vlog niya.
so anyway...
Yung vlog niya, oh.
So anyway, hello! Magpapasalamat lang po ako sa mga talagang mga naging kaibigan at mga, mga kamag-anak ko po dyan sa U S A and Canada.
Naku talaga.
Oh, maraming salamat.
Wow, kamag-anak agad?
Marami akong kamag-anak, mga ano, may lahi kami dyan.
Ah, ba't wala silang pakulay?
May angkan.
<laughs>
Hindi kasi sila natitsimpuan yung oras kasi nag-iba. Ewan ko lang ngayon na nagbumalik na sa ano nga tawag natin doon, daily, day, daylight saving time.
Daylight saving time.
Tell that to the Marines.
O, di, kapareho na tayo.
Ikaw talaga.
ten o'clock na tayo rito. Umaga na rin sa kanila ng, ah, tama. ten o'clock ng umaga na din. Parang ganon. Hi, Roger Esmer, kay Jeric De Los Santos, asawa niyang si Sarah at marami pang iba ng mga De Los Santos family. And kay ano, and kay, <laughs> nakita ko.
Saba.
And kay Kuya Von.
Sino kasabayan nito?
Oo, Nabos, et cetera, et cetera.
Ha?
Marilyn Timog. Na, ano ko na, Rhea Chok, Yocho, Revilla, at marami pang iba. Sige na nga ako.
Ayan. <laughs> Pinapakita talaga sa akin. Oo.
Yan, oh.
Mm-mm.
Pero hindi ko hindi ko
Hindi ko ma- hindi ko ma-connect
Mm-mm.
magets yung sino yung oh, yung
yung kasabayan.
Sino yun?
kasabayan.
So anyway, hindi yan.
Hindi.
Ay, hindi to?
<laughs> Maraming thank you po. Hindi yan.
Ah.
Hindi, hindi nga ito.
Oo. Hindi yan.
Hindi ito yung
Eh, may pinag-uusapan pa
Hindi yan yung
tumatanggi na
natin.
child, hindi yan child
Hindi yan yung tumat...
interview na eh.
actress?
Ha?
Hindi yan yung child, diyan.
Hindi yan yung child actress?
Hin-
Hindi.
Ah, hindi?
ah, totoo ba?
Hindi yan yung child actress. Mas nauna pa dyan. Pero nakakatrabaho.
Hindi ito?
Hindi yan.
Galing.
Oo.
Diyos ko.
May...
Hindi ito?
Hindi yan. Oo. Hindi si Aiko. Ano ba yan?
<laughs> Actually, yan yung hula nila eh.
<laughs> Iba.
Ah, okay.
Oo.
Oh, da- oo.
Meron pa palang ganyan. Akala ko si Aiko lang ang tinanggihan.
Ako din, nasa isip ko si Aiko.
Oo. Mas nauna kay Aiko.
Anyway.
Yun ang clue na maganda.
Ay, si Aika. Si Aika!
Ah, to- baka nga totoong child act. Snooky Serna o si Maricel.
Oo, oo, di ko alam.
Si Snooky Serna o si Maricel Soriano ang nagbablog na dating child
Ah! Child, oo, na dalawang child
Oo.
star.
actress. Tama. Dahil dyan, next hashtag, nabingwit. Ayan, alam nyo na.
Ay, alam na. May nabingwit na naman.
May nabingwit na naman. May kinalaman ito sa isang hunk actor.
Booking na naman?
Oo. Itong hunk actor na ito, ah, never siyang nababalita na sumasama sa
Mm.
Never.
bading. Oo, walang ganon. Kasi very gentleman, very wholesome. Pero hunk at pinagnanasaan. Oo. Pe- ay, <laughs> baka hindi ko na masabi kung sino.
Like gaya nino.
Oh, so eto na.
Ah.
Pero nilaglag siya ng kanyang friend. Kaya nalaman na wit, nabibingwit pala itong aktor na ito.
Ah.
Isang araw sa gym. Oo. Siyempre sa gym, mga tropa-tropa yan. Oo. So lagi sila nagkakasabay.
Gaya ni?
Ay!
<laughs>
<laughs> So, nandun, uh, kadalasan sa gym, ang, nandyan si aktor, yung friend niya, at merong isang uh, pa, <laughs> hindi na, basta may isa pa doon, naka-gym nila, na lagi silang tatlo magkakasabay.
Mm. Bading. Bortas.
Ay, mga taga-alter yan.
Ah, hindi. <laughs> Tapos eto na. So lagi sila magkakasabay silang tatlo.
Oo.
Ganyan, ganyan. Tapos one day, napansin itong isang gymmate na hindi naman friend, na
Mm.
Mm-mm.
kasabayan lang doon.
Tinanong niya si friend ni aktor, uy, bakit wala si aktor ngayon for the first...
Ganyan ang boses.
Oo, ang taas. <laughs> Huy! Sabi habang nagbabicep curls.
Oo.
Huy!
Oo, di ba?
Bakit wala si aktor? Sabi niya, naku, sabi nung friend, sumama kay ganito. Sabi niya, sinong ganito? Sinabi yung name.
Mm.
Eh, itong si gymmate na mataas ang boses, <laughs> knows niya yung, yung sinamahan ni aktor.
Ah.
Eh, yung si, yung binanggit na name ay isang rich gay businessman na may,
Na nag-gym din.
Okay. Ang daming rich gay, ah.
na nag-gym din. Pero hindi nila kasama sa gym. Pero itong si mataas ang boses, kilala niya yon na uh, maraming uh, giniget luck na mga models at aktor namimingwit.
Oo, namimingwit.
So nagulat itong si gymmate na, ah, pati ba si hunk actor ay
Mm-mm.
Pa-gym, pa-gym oo.
pabingwit din? Oo.
Oo.
Tapos naloka na lang si friend kasi nadulas siya dahil sumama itong si hunk actor kay rich gay businessman.
Mm-mm. Sa halagang top five.
Ah, uh, parang hindi. Ah, hindi, parang hindi.
Hindi umabot sa kahit top five.
Ang tanong yung number five, five hundred?
three hundred.
three hundred or two
three hundred. Parang hindi.
Mm.
hundred. two hundred lang.
Mm-mm.
two hundred yung top five. Parang hindi, less than.
Ah.
May
Oo.
Ah.
kasama naman mga supplement.
O di top six.
Hmm.
<laughs>
<laughs> May kasama mga supplement.
Ay, mahal yun, oh.
Oo, so mga...
At may mga sapatos pa yan, may mga gym equipment.
Ah, so may ex-deal <laughs> component.
Sino yung rich gay?
Kilala mo.
Oo. Celebrity rin, nasa showbiz.
Wala.
Parang yung...
Pero ano siya, marami siyang friends sa showbiz.
Oo. Ay, it's ka na doon.
Kilala ko? Kilala ko?
At sabi ko talaga, ah, mm, ha?
Kilala ko?
Kilala mo yung rich gay businessman.
Ay.
Para naman close kami sa pagkakaano mo, kilala ko.
Oo.
Kilala mo.
Kilala mo. O, tapos, nabingwit.
Knows mo. Oh, yun na. So, nabingwit. So, akala kasi ng mga utaw, ano to?
Ma Malay mo kung kumain lang naman sa labas.
Oo. Para
Iba yung ano, isplok nung ano. So,
Nung, ayun,
Baka iba naman kinakain, ikaw naman.
oh.
malay ko.
Oh.
Diba?
Baka pwede naman din. Oh,
Oo.
Diba?
baka naman nag-lunch lang.
Nag, oh, nag-comparing notes, pinakita yung mga biceps, mga ano.
Oo. Okay, nag-M to M.
Oo, di ba?
<laughs>
Parang usapang ano, lalaki sa lalaki.
Oh, lalaki. Lalaki sa lalaki.
Hmm.
Kagaya nung ginawa nung asawa nung actress
Kaya M to M.
Oo.
doon sa katrabaho.
Oy, ay, alam mo, yun ang hula. Maitim ba yung actress?
Di ba?
Hindi, hindi.
Oo.
Ay, hindi yun.
Hindi, hindi.
Okay.
Mm-mm.
At saka hindi naman artista yung ano nung actress. Oh, anyway,
So,
Hindi, hindi, hindi.
hello naman sa mga taga W T F U sa YouTube.
yun na.
Manood po kayo dyan. Yan lang.
Okay. At batiin natin si Balek Ko. Bale ba yan talaga? O ano? Balek Ko Cafe. New Dean's Lister. Nakakatuwa. Ang dami nag-ano, nagdi-Dean's List.
Correct.
Kaya thank you, Balek Ko Cafe.
Taray, tapos na ba tayo?
Correct. At meron kang uh, kekemihin.
Ay, bago natin tapusin ang live, nais po muna namin pasalamatan ng Scott Media sa kanilang studio facilities. Para sa mga kamarites na gusto gumawa ng sarili nilang content, maaari po ninyong kontakin ng Scott Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug and play studio kasama ang kanilang high quality equipment sa murang halaga.
Oh, di ba?
Wow! Maraming maraming salamat po mga, mga kamarites baby sa inyong patuloy na papanood sa amin na live sa one point six na
Baby talaga. Hindi, actually,
Oo.
nanood sa amin.
Actual
one point
umabot tayo ng
one point seven.
seven.
one, no, one point nine subscriber.
Ah, one point
Ah,
Yeah,
Ah, one point
nine.
okay.
umabot tayo.
nine, oo.
Ah, so mga nag-alisan na sila.
Grabe.
Yeah.
Siyempre, oh,
May,
Ganon?
para
sumama kay Aiko.
<laughs>
maraming maraming salamat. Patuloy lang po kayong ano at patuloy lang po kayong bibigay ng saya sa inyo.
Ay. Pahabol lang natin si Nancy Topacio, hello po from Bacoor City. Sikat po kayo dito.
Ay,
Ay, thank you
Salamat po.
salamat.
po. Ay,
Salamat.
Mm-mm.
Bacolod. Hello, Chanak and Tita Mel. Lagi sila nanonood. Si Chanak, si Sunshine, ah, ah, Torres.
Ah, yeah. Uh, Torres.
Oo.
<laughs>
Actually, kauuwi lang niya uli ng Bacolod. Ayan. Hello
Yun.
Salamat po sa lahat na nagpakulay, mga kamarites baby.
po. Yes. Thank you sa lahat na nagpakulay at sa
Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
lahat na nag-comment.
Mga columns po nyo.
Yes. O sige, mauna
Mm-mm.
Columns daw.
na ako.
Mm.
Ah, tangkilikin niyo po ang aming mga column sa akin. Ah, syempre sa ah, w w w dot pep dot p h, w w w dot pika pika dot p h, sa Abante Tonight, People's Balita, and also in Freebie Manila. Ayan. And of course, my YouTube channel, Rose Garcia Fab, and all my social media account. Yan po.
Antaray. Ako naman po, maabangan nyo rin sa Bulgar at saka sa Hataw, pati na rin sa Online Manila, uh, Online Chronicle Manila dot P H at ang aking Unbearable channel din po sa YouTube. Thank you.
Okay, ako naman po sa Tempo, sa People's Tonight, sa P M, Pangmasa, at sa Hataw.
Ako naman syempre sa Manila Bulletin, sa Pilipino Star Ngayon, at syempre ang YouTube W T F U.
Okay, ano ang mga Marites?
Antaray!
Salamat po, hula-hula na kayo. Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University!
See you Thursday!
May ganon!
Thank you! Thank you, thank you!
Thank you, thank you, thank you.